Ang mga tuntunin ng kontrata ay lubhang mahigpit. Gustong-gusto ko ito.
Oo, nagpapasalamat din ako sa iyong paglalaan ng oras upang makipagkita sa amin ngayon. Kung may mangyari sana, mabigyan mo ako ng feedback para makabalik ako at sabihin sa boss ko.
Huwag kang mag-alala. Sa tingin ko ay masuwerte ang iyong kumpanya dahil may isang maganda, magaling magsalita at magaling na sekretarya na tulad mo.
Nambobola mo ako. Ginagawa ko lang ang aking tungkulin at responsibilidad.
Sige, salamat, may trabaho ako ngayon, kailangan ko nang umalis. Panatilihin mo ang kontrata.
Oo, sige lang.
Paalam.
Ingat sa pagmamaneho. Kaya sa pagkakataong ito ay nakakuha ako ng ganap na puntos, kasama ang kasosyo. Tiyak na pipirmahan ang kontratang ito. Bibigyan ako ng boss ng malaking bonus. Wala pa akong kinakain simula umaga. Humanap ka ng makakain. Ngayon ay isang napakagandang araw. Nasaan ang serbisyo?
Hello, magandang babae. I wonder anong hangin ang nagdala sa'yo dito?
Itigil ang pag-uusap ng labis. Masyadong manligaw. Nang marinig siya ng kanyang asawa na nanliligaw ay ibinuka niya ang kanyang bibig. Bakit ginagawa ito ng restaurant ngayon? Papasok ang mga customer at kailangang hintayin silang lumabas. Ganyan ka ba magnegosyo?
Dahan-dahan lang, girl. Medyo masikip ang restaurant ngayon. Maupo ka lang dito pagsilbihan kita.
Bilisan mo. Bigyan mo ako ng isang mangkok ng noodles at isang baso ng malamig na tubig. May kasamang fan din. Sobrang init.
Oh, kung gayon kailangan mong makiramay. Sobrang sikip ng shop, wala na ang mga fans. Mangyaring maghintay ng kaunti pa at personal akong maglalabas ng fan para sa'yo.
Dito ayoko maghintay. Okay lang ba kalokohan, bilisan mo? Ngunit sa ganoong kabagal na serbisyo, isang araw ay maagang magsasara ang restaurant. Nasaan ang serbisyo, lumabas ka dito?
Ano pa ang gusto mong i-order?
Tawag sa kanyang ulo. Ang pagsusuot ng salamin ay gumagawa din ng apat na mata. Pero tingnan mo yung table. Katanggap-tanggap ba ang maruming ito? Hindi marunong maglinis.
Sa palagay ko ay may kaunting init ang ulo mo. Ngunit ang customer ay hari. Okay, papasayahin kita.
Handa na ba ang pansit dalhin mo dito?
Okay, sandali.
Magnegosyo ng dahan-dahan. Nakakainis kaya tignan mo yung garapon na sobrang dumi na pakatagal.
Dito, dito. Ito pansit mo. Mangyaring subukan ito.
Hay, seryoso ako. Naghuhugas ba ng pinggan ng restaurant na ito? Naranasan mo na bang mag-sterilize ng mga pinggan?
Pagkatapos ay kailangan kong sabihin sa aking kapatid na babae ng ganito. Lahat ng pinggan dito ako ang naghugas. Pagkatapos noon inilabas ko rin ito para matuyo sa araw para ma-sterilize. Maaaring hindi numero uno ang masasarap na pagkain, ngunit ang kalinisan ay numero uno.
Hindi ako estranghero sa restaurant na ito. Sa dinami-dami ng customer, paano ito magiging malinis? Kalad ka rin pa ng kaunti para tapusin ang pagkain at pagkatapos ay dalhin ito sa loob. Ilagay sa kaldero, haluin ng kaunti, at tapos na narito tingnan ang mga chopstick. Madumi pa rin dito. Sa florera na iyon ang ulo, ay hindi ang ulo ang buntot ay hindi ang buntot. Pumasok ka na nakakainis.
Boss,
O iniimbitahan kitang uminom ng tubig.
bigyan mo ako ng isang mangkok ng noodles. Pansit lang, wala akong pera para kumain ng baka.
Oo, kaagad.
Hoy, hey, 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 matandang babae. Kunin ang basong tubig na ito at umupo sa ibang lugar. Hindi ito ang lugar mo? Okay.
Nakikirami siya. Kita mo naman, sobrang sikip ng buong restaurant, wala ng kwarto. Let me sit here. Uubusin ko yung bowl of noodles ko, tapos aalis na ako. Pagod na pagod ang mga paa ko. Simula sa kaninang umaga, maupo muna ako saglit.
Hoy, matandang babae, wala ako dito para makinig sa pagrereklamo mo. Pagod man ang mga paa mo o gutom ka ay walang kinalaman sa pamilya ko, ate. Ang mahalaga ay hindi makakasama ang isang klaseng tulad ko sa isang pulubi na katulad mo. Kaya mangyaring kunin ang iyong baso ng tubig at pumunta sa ibang lugar. Oo, napaka-impluwensyal. Pagtingin ko hindi ko kayang lunukin, hindi masarap. Intindihin, hindi kayang lunukin.
Yes ma'am, hindi masyadong crowded ang restaurant ngayon. Tapos nakiramay siya. Ngunit karaniwang nakaupo pa rin ang mga tao ng magkakasama. Ayos lang, ma'am.
Ito ay hindi gustong umupo ng magkasama. Okay. Hindi ibig sabihin na hindi ko siya kasama. Yun lang. Kung saan mo gustong umupo sa kanya iyon, ang iyong negosyo. Hindi ako makaupo sa kanya. Marumi at mabaho. Kung titignan pa lang ay masama na ang lasa. Parang nakakadiri.
Oy babae, sa tingin ko maganda ka. Ngunit ang kanyang pagkatao ay wala.
Ito, pumunta ako sa restaurant mo para kumain. Ako ang customer. Ako ang iyong Diyos. Wala kang karapatang umupo dito at punahin ang mga customer. Naiintindihan mo. Naniniwala ka ba? I'll call someone to level your whole restaurant. Naniniwala ka ba?
I dare you. Kung kaya mo, tawagan mo ako dito.
Tumigil, huminto, huminto, makakapunta din ako. Hindi, pasensya na po sa master.
Diyos ko!
Pasensya na miss, hindi ko sinasadya. Gutom na gutom na ako, Huntworm. Hayaan mong punasan ko ito para sa iyo.
Pumunta ka. Hindi ang damit ko ang nabasa mo. Ngunit narito ang aking designer bag. Itong bag nabasa mo. Tapos na siya ngayon. Ngayon niya nabasa ang bag ko. Magbabayad ka. 10 milyon.
Miss, wala na akong kahit 200,000. Saan ako kukuha ng pera para bayaran siya?
Fuck you. Wala akong pakialam kung saan ka kukuha ng pera. In short, kung magsuka ka ng 10 milyon dito, pwede kang pumunta. Kung hindi, huwag umasa na pupunta saan man. Hoy!
Pero nabasa lang, hindi pa sira, bakit kailangan pa kitang bayaran?
Sa madaling salita ngayon ay hindi siya umubo ng pera upang bayaran ang bag na ito para sa akin. Kung gayon, huwag umalis sa tindahan na ito.
Oy babae, ay sinagbuhos lang ng konting tubig, matuyo sa isang sandali. Ngunit nakikipag-usap ka sa isang mas matanda sa iyo ng ganyan, bastos ka magsalita.
It's none of your business kung gaano ako kasungit. Kung hindi mo negosyo, huwag kang makialam. Lalaki ako, huwag kang mag-alala sa negosyo ng iba. Babae, bituin, magbabayad ka ngayon.
Ang ganda mo, ngunit napakasama ng kanyang pagkatao.
Paano ako, ikaw na ang magsabi? At siya mahilig makialam sa negosyo ng iba, di ba? Bayaran mo siya magsuka ng pera dito.
Huminto, bitawan mo ako.
Eto, sabi ko naman sa'yo eh. Walang pera, tapos wag mo akong ialis dito. Kawawa naman ako, kaya wag ka nang pumunta sa mga restaurant. Anong ginagawa mo dito? Umupo para sa isang mangkok ng noodles na walang karne ng baka. Iwanan ang pera. Ayusin natin ang ating mga damit, pare. Bigyan ito ng magandang makeover. Anong kakainin mo dito? Ang lugar kung saan siya kumakain ay sa bangketa. Hindi nakaupo dito. Bituin, paano magsuka ng pera dito?
Anong ginagawa mo?
Hindi ka ba nagbabayad ngayon? O dapat ba kitang bugbugin, ha? Bituin, sasampalin mo ba ako tumalon at tumama sinasabi ko sa'yo? Kung may pera ka, isusuka mo pinakawalan mo siya. At ngayon wala akong pera, kaya huwag kang umasang pupunta kung saan-saan.
Okay.
Gusto mo ba ng pera o ano? Ito, narito ang pera.
Chairman, Chairman, bakit ka nandito?
Bituin. Ito ang paborito kong Pho restaurant. Ano bang problema mo?
Oo, hindi, hindi.
Nakita ko na lahat. Binabayaran ko ang babaeng ito. Tumigil ka.
Halika na tao. How dare I accept your money?
Ito, kunin mo.
Hindi, hindi, hindi ko kukunin.
Bituin, sa tingin mo ito ay masyadong maliit o bigyan kita ng 20 milyon. Kayang-kaya mong bumili ng bagong bag. Okay ba yon?
Hindi, ako.
Tao, salamat. Ngunit ito ang aking kwento. Hayaan mo akong mag-isa. Hindi natatakot akong abalahin kanya ulit.
Hoy ginang, binayaran ko na siya ng pera para sa kanya. What dare she do to me?
Hoy kuya, isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Pakinggan mo akong magpaliwanag. Hindi ako ganun kasama sa tao.
Una sa lahat, sa tingin ko siya ay isang napaka-profesional na tao, ngunit gumuho ang lahat ng kanyang imahe. Gumuho mula sa sandaling pinagalitan niya itong matandang babae.
Hoy kuya, sana bigyan mo ako ng pagkakataon. Oo, masyado akong mainit ang ulo.
Pinakamahusay ngayon, kunin mo ang pera. At siya nga pala, kunin mo rin itong kontrata. Ang bagay tungkol sa pag-iisip na mamuhunan sa kanyang kumpanya, pag-iisipan ko.
Hoy kuya, pakiusap. Huwag mong gawin yan. Pinapatay ako ng amo ko, bro. Hoy kuya, pakiusap.
Masyado mo akong binigo. Kunin ang pera. O dapat ko bang tawagan ng direkta ang iyong manager?
Oo, hindi sir. Pumunta ako.
Lola, okay ka lang ba?
Salamat sa iyo. Ayos lang ako.
Sabi ko, umupo ka na rito at magkaroon ng isang mangkok ng paho. Nakita kong wala ka pang kinakain.
Okay, hindi ako nangahas na umupo sa iisang table kasama ka.
Hoy ginang, bakit mo sinabi sa akin yan? Para sa akin para kang lola? Pero parang apo mo lang ako. Umupo ka dito. Kuya, bigyan mo ako ng dalawang mangkok ng pho. May isang bowl ng beef.
Available na dalawang mangkok ng pay o ng libre.
Samahan mo akong kumain.
Ano ang gagawin ngayon kung makansela ang kontratang ito, nasa panganib ako? Hello.
Paano ang kontrata sa partner?
Oo, ako.
Don't tell me sira ang kontrata. Hinihintay ng buong kumpanya ang kontratang iyon. Kung hindi mo ito mapirmahan, dapat kang umalis.
Hello, boss. Pakinggan mo naman ako.